Hello guys, uh, magandang araw sa inyong lahat. Ito yung update ko naman sa aming isang tanim na isang ektarya din. Ang binhi namin dito ay parehas lang, triple two rin po. At tinan, uh, sinabog namin itong punla na ito noong June six at ito na po siya ngayon. Ganon din yung ginawa namin nung ika eight days ay nagsabog din kami ng fertilizer na triple fourteen. Tapos na may halo siyang Atlas na urea din at may konting chicks para sa mga uod. At yan nga, eto na siya ngayon. Napakadali niya pong bunutin sa itsura niya. At ang pabunot namin ay bukas na, June twenty-seven. So twenty-eight kasi yung <clears throat> aming patanim. At ayan na, nakalinang na rin, nakaprepare na rin ng lahat. Uh, isang hektarya po ito, triple two rin po yung binhi namin. At yung kabilang uh, bukid ko ay nasa six thousand square meter lang. Yan po, <laughs> yan po yung aming uh, pinagsisilungan dito kapag mainit or maulan. Yan na po, uh, pare, uh, ready na po na taniman kasi katatapos lang nilang maglinang at magpatad ng mga uh, medyo matataas na lupa. Patad na po yan. Maganda yung pagkapatad niya, pagkapatag niya. Dahil gumamit po kami dyan ng kahoy, yung mahabang kahoy na nakatali sa hand tractor para yung mga medyo matataas na bahagi ng lupa ay mailagay doon sa mababa para pag nagpatubig ay parehas yung daloy ng tubig. So yun po yung uh, ginagawa naming nakasanayan dito sa sa bukid. At uh, isang hektarya po ito na uh, aming bukid.
At wala pa pong tubig yung irrigation. Uh, umaasa lang po kami sa ulan sa ngayon. Napakala, napakalakas din po ng mga ulan dito. So, naging matipid kami sa pagpapatubig ng aming bukid. Uh, yun lang ang aking update sa ngayon mga uh, kabukid. At patuloy ko kayong i-update sa mga susunod ko pang mga video or vlog para alam nyo rin kung ano yung nangyayari dito sa aming bukid at masundan nyo rin. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you.